Ayan mga kabertudes, dito po tayo sa gwapo pang mga bato. Ay, parang tae ng ano, ng worm, <laughs> uod. <laughs> At saka may nakita tayong ano, kahoy. Akala namin eh libro. Tingnan niyo po. Akala namin nakaipit na libro. Ayan, nakaipit na libro. Yun pala, kahoy lang. Pero maganda yan pag makuha. Kaya nakaipit, mahirap tanggalin. Hirap. Grabe. Yan po ang makikita natin, libro eh. Tingnan mo. Libro na libro yung shape ng kahoy na yan. Pero yan ay parang oh, parang sunog. Parang sunog po siya.
Grabe. Do libro man eh.
Oo.
Oh, nakapanid-panid pa oh.
Oo.
Kahoy nga libro.
Baka libro yan na nagiging ano na, matigas. Ginawang libro na nakaipit eh. Parang talagang libro talaga yan. Ayan oh. Tingnan niyo po. Ayan oh.
May oh, tapos oh, naka ano po, nakapanid-panid oh.
Nakaipit eh. Hindi matanggal. Oo.
May mga page-page po.
<clears throat> Mga page-page pa.
Gapo.
Nakaipit. Talagang sinadya yan. Tapos may ano pa eh, may ano pa eh, may kahoy naka pangtagusan oh. Parang nakaipit. Oh, ang itom.
Hmm.
Eh, tanggalin natin yan. Kung may kahoy o ano. Maganda oh. Minsan lang tayo makakita ng ganyan na klaseng kahoy. Ayan. Ay, hindi talaga ah.
Grabe, grabe man eh.
Ang ano lang, make tanggalin yung, ayan oh, yung isang kahoy na nakaipit dito oh. Ayan oh.
Mo na yun?
Oo, dalo, hindi ne, ang dalom ya.
Are? Are?
Oo, araro, aro, to. Are, aro. Ayan oh, aro. Aro, bilog oh. Aro. Na, nakaipit oh na. Tama. Muna ang dogin sipit la.
Hindi, amo ra hindi talaga ano, hindi makuha.
Grabe oh, parang pinagtagpi-tagpi na libro talaga eh.
Hindi mo mano, libro gid nga kita mo pagyukot yung ano papel.
May page-page.
Oo, oh, arib lang nayukot mo.
Oh.
Hmm. Kahoy nga libro. Ah, chin black ko na.
Oh. Dapat chinlock para matanggal.
Parang ang pamangkot paano tal makapilit no?
Ano pa, naka-square pa eh.
Square pa.
Ayan mga kabertudes.
Libro.
Parang talagang Kailangan na matanggal o ano. Kasi yan, bihira lang pinakitaan ngayon pang Miyerkules Santo. Tapos di pa matanggal. Kahit anong gawin, wala tayong dalang kahit ang pamukpok eh, kahit martilyo, kahit na ano, sinsil. Matanggal yan sa sinsil eh. O martilyo, pukpukin lang yung gilid. Ayan mga kabarkodes, bihira lang po tayo makakita. Tingnan nyo. Ayan po yung lugar. Libro, no? Siguro sa tagal ng panahon eh parang kahoy. Tingnan mo, parang kahoy lang pero libro pala. Na siyempre sa tagal na nakababad sa dagat ay tumigas na. Ayan. Hanapan natin ng paraan yan. Ayan. Hanapan natin ng paraan.